Hello sa inyo mga idol, good day po. In today's vlog natin, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng transmission oil dito sa Suzuki APV. Then kasi pinalitan yung kanyang oil seal sa part 1 dito sa rear side. And ngayon, tuturuan naman namin kayo kung paano magpalit ng oil or transmission oil dito sa pangalawang video. Alright? Bale, ang mga gagamitin lang natin dito is yung 3/8 drive para matanggal yung ating drain plug at saka refill plug. Then ang gagamitin nating oil dito is ang viscosity is 90. SAE 90. Malapot din siya kasi sa ordinary oil ng mga engine oil. Magkaiba kasi yan. Magkaiba rin yung transmission oil tsaka sa differential oil. Ito yung differential sa likod. Ang una natin gagawin dito is i-drain muna natin yung laman ng ating gear oil gamit yung 3/8 drive ratchet. Tatanggalin lang natin to. Tapos mag-ready lang tayo ng oil pan. Usually, yung laman ng ating gear oil is umaabot ng mga 2 to 3 liters. Drain refill lang yun. Pero depende pa rin yun sa laki ng transmission natin. Okay? Then sunod naman natin dito is yung location naman ng refill plug. Bale, i-drain muna natin to yung sa ilalim. Kaya papalitan natin to kasi tinanggal na rin yung oil seal sa part 1. Then sabay na rin natin yung gear oil. So every 3 years yung gear oil or 40,000 kilometers, pwede nyo nang palitan yung gear oil. Okay, lusin natin.
Tignan yata boy.
Hindi yan.
Oh, lost thread agad. Grabe ka.
<laughs> Yan.
James, kuha ka pa isa.
Kukulangin yan, boy. Takpan mo muna. Baka kulangin. Ayan, takpan muna natin kasi medyo maliit yung lagayan.
Yaon. Dali.
Oh, pinalitan na. Ang bilis, no? <laughs> Oh, marumi na rin yan. Hindi naman kasi sa kulay yan eh. Sa rebaba. May mga rebaba na rin kasi para malinisan na rin.
Ano number daw? 1 ano ha?
90. 90.
990. 90. 990. 90 rin yung isang 1 1 8 yun.
Okay, patuloy na lang natin ito mga lods. Sobrang tigas naman yan. O hindi pa napapalitan yan.
Di pa ito, papalitan ito eh.
Ah, meron siyang thread locker siguro.
Meron nga.
I mean. Okay, same lang din yung size niyan, 3/8 drive.
Ayan yung refill plug natin. Diyan tayo magkakarga ng langis. Alright. Okay mga idol, bale dinidrain na lang niya. Kapag ka magtitingin kayo ng langis ay hindi kayo titingin dito. Halimbawa, sundutin nyo, malinis pa, hindi ganun. Bale, magbabase tayo sa taon. 40,000 kilometers or 3 years, pwede na rin. Pwede rin kahit na umabot ng 4 years. Depende yun sa gamit nyo. Mas maganda kasi yung napapalitan natin para matanggal yung dumi sa ilalim. Kasi kadalasan yung dumi nadadrop dito sa pinakailalim. Kaya yung iba, meron siyang magnet para mamagnetin nyo yung mga dumi sa loob ng transmission. Nabagsak naman yan eh. Hindi naman dito malalaman. Okay? So, hintayin natin hanggang saan na lang ang tulo niya. Hanggang sa mawala na yung patak siguro. Ayun mga idol, bale dito tayo para hindi ganun kaingay sa labas. Ito yung kanyang drain plug sa ating transmission. Then, kung napapansin nyo, may kulay itim dito. Ito ay magnet. Tingnan nyo ah. Ito yung bakal. Dumidikit. Ibig sabihin dyan, dito dumidikit or kumakapit yung mga ribaba ng ating transmission, yung mga dumi. Para nang sa ganun, hindi pa ikot-ikot sa system niya. Bali, lilinisin natin to kapag na-drain natin yung gear oil. So, kuha lang tayo ng brake cleaner or mga pansundot para matanggal yung mga ribabang kumapit dito sa drain bolt niya. Okay? Yun lang mga lodi, para meron kayo idea. After natin ma-drain dito sa ilalim, patuloy na lang natin, tapos buksan natin yung refill plug dito. Ito naman yun. Diyan tayo naglalagay ng gear oil. And different location din yan. Pwede sa kabila, dito, pwede rin dito. Kailangan malaman din natin kung ano yung itsura niyan. Hindi tayo pwedeng kalas ng kalas dito. Halimbawa na lang kapag magkakalas tayo ng iba. Tulad nito. Ayan. Baka sabihin mo, alin din yan. Hindi yan yung refill plug. Okay? Kailangan same size lang siya ng ilalim. Kung anong size dito, ganun din yung size dapat sa ibabaw. Pero depende pa rin yun. Alright, yan mga idol. Bale, ilalagay na rin yung kanyang drain plug. Nilagyan na rin siya ng Teflon para safe tayo.
Alright. Ito mga lods, si Christian pa rin yung titira nito. So gagamit kami dito ng pump, motor, para mag-feed yung sa ating gear oil. Mas madali ito kumpara sa manual pump natin. Ito meron ako dito, kung halimbawa na nagdi-DIY kayo, pwede rin naman to, one way pump. Sumisip-sip yan eh. One way lang to mga lodi. Ayan o. 100 plus lang yata yan. Pero dito sa ginawa namin, mas mabilis yung trabaho nito. Ang supply lang nito is yung battery or yung power nito. Tapos lagyan lang natin ito ng lagayin sa ilalim kasi magtatapon nito pagka sumobra na. Yan. Alright. Isa positive. Ito.
Testing, testing.
Spark test. Parang nakasakal yung hose boy. Ito, sakal. Sakal na. Napitpit. Di ba balik? Ah, tama lang. Ayan. Medyo sakal eh. <laughs> Ayan. Ayan, may mapasok na oh. Kita nyo yan? Oh. Hintayin na lang natin mag-overflow. Yung pampalay nag-overflow. So worth yung nilagay namin dito. SAE 90. Mukhang marami-rami. Ayan. Same procedure lang yan mga lods sa mga manual transmission. Ganyan lang din yan. Mukhang nag-overflow na siya. Pagka inugot natin mga idol. Ayan. Kapag ka nagtatapon na yan, sigurado yan. Ayan na yung pinakasagad niya. Hindi po yan katas ng mangga. Kulay dilaw. <laughs> Alright. So, lalagay na natin. Patuluin muna natin kasi baka naman sobra-sobra rin yung langis niya. Yung saktong-sakto lang. Ayan, pwede na siguro to. Then, higpitan natin.
Ayun mga idol, bali mahigpit na yung kanyang refill plug. Okay na rin yung kanyang drain plug. So ganun lang yung paglalagay ng ating gear oil. So ang nagamit namin dito is 2.3 liters. Pero depende pa rin sa laki ng mga lodi ah. Tapos tulad ng sinabi ko kanina, pag magdi-DIY kayo, kahit hindi na kayo gumamit ng mga demotor katulad ng ginawa namin, pwede lang kayo bumili ng ganito is nasa 100 plus lang to. Tapos lagyan nyo na lang ng hose. So, one way valve, kahit anong fluids, pwedeng pwede dito. Okay? Ilalagay ko na lang yung link sa description kung saan nyo nabibili to. Okay? Pwede itong sa power steering, sa fluid, sa oil, kahit saan. Okay? Sa gasolina, pagsipsip, pwedeng pwede. Isang pasipsip, isang palabas. Alright? So, yun lang mga lodi. Bale, ganun lang pagpalit ng gear oil dito sa ating Suzuki APV. Then, sana may natutunan kayo sa video natin for today. And I hope makapulutan nyo ng aral. Thank you so much po. And ang mga ginamit namin dito is yung mga basic lamang. Itong 3/8 drive. Ayan. Saktong-sakto lang yan siya dyan. Then, ayun, yung oil. So, hanggang dito na lang mga lodi. Magpapaalam na po ako and para matapos na rin yung trabaho namin at makapagpahinga na rin. Alright, maraming maraming salamat po. Goodbye!